Si Feitan nga ba ay isang Zoldyck? Magbibigay ako ng teorya tungkol dito at sa dulo ng ating video, magbibigay ako ng mga ebidensyang sumusuporta sa teoryang ito. Si Feitan Zoldyck ay isang karakter na nababalot ng misteryo at dilim, sumasagisag na nakakaintrigang tanyag ng pamilyang Zoldyck sa mundo ng Hunter x Hunter. Bagaman maraming bahagi ng kanyang nakaraan ay nananatiling nakatago sa lihim, ang pagbubuo ng mga piraso ng clue mula sa kanyang mga aksyon, asal at pakikisalamuha sa iba ay maaaring humantong sa nakakaaliw na teorya tungkol sa kanyang karakter. Isang kapani-paniwalang teorya ang nagpapahiwatig na ang malamig at malupit na likas na ugali ni Feitan ay nagmumula sa isang kabataan na sinalimuot ng trahedya at karahasan. Lumaki siya sa kilalang pamilya ng mga assassin na Zoldyck. Malamang na sumailalim si Feitan sa mabigat na pagsasanay mula sa murang edad. Pinalalakas ang kanyang mga kasanayan at pakikidigma at manipulasyon ng Nen, ang buhay ng enerhiya ng serye. Gayunpaman, sa ilalim ng kanyang tila malamig na labas ay isang taong lubhang sugatan na ang pag-iisip ay naanyong ng masasaklap na katotohanan ng kanyang paglaki. Sentro sa teoryang ito ang kaisipan na ang pagiging dalubhasa ni Feitan sa Nen, lalo na ang kanyang natatanging kakayahan na Pain Packer, ay isang pagpapahayag ng kanyang mga personal na suliranin at trauma. Ang Pain Packer ay nagpapahintulot kay Feitan na baguhin ang kirot at pinsala na natatanggap niya sa isang nakakabinging counterattack na nagpapakita ng kanyang kakayahang sustahin at durugin ito sa lakas. Maaaring ipagpalagay na ang abilidad na ito ay nabuo mula sa pangangailangan para sa sariling kaligtasan sa harap na walang tigil na pagsasanay at marahil pati na rin sa pang-aabuso sa loob ng pamilyang Zoldyck. Bukod dito, ang pagiging kaanib ni Feitan sa Phantom Troupe, isang grupo ng matitinding kriminal, ay nagpapahiwatig ng isang mas malalim na paghahanap para sa pagiging bahagi at layunin sa labas ng mga obligasyon ng kanyang pamilya. Bilang isang miyembro ng troupe, nakakatagpo si Feitan ng pagkakaibigan at kahulugan ng pagkakakilanlan sa gitna ng kapwa, mga outcast at mga misfits na bumubuo ng mga band na naglalayon sa higit pa sa simpleng kriminalidad. Ang kanyang katapatan sa grupo, lalo ng kanyang enigmatikong pinuno na si Chrollo Lucifer, ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa isang pakiramdam ng pagiging bahagi na hindi niya natagpuan sa kanyang panahon ng paglaki. Gayunpaman, sa ilalim ng katapatan ni Feitan sa Phantom Troupe ay isang komplikadong tanikala ng mga motibo at mga nais na hindi pa lubos na nasusuri. Ang ilang teorya ay nagmumungkahi na si Feitan ay may ambisyon sa labas ng simpleng katapatan sa grupo. Marahil pinapatahak ng isang pagnanais para sa kapangyarihan, paghiganti o pagbabago. Ang kanyang mga pakikipag-ugnayan sa iba pang mga miyembro ng troupe tulad ng misteryosong si Hisoka o ang maingat na si Machi ay nagpapahiwatig ng mga komplikadong dynamics at mga nakatagong layunin na nadadagdag ng mga layer ng pagkakainteres sa kanyang karakter. Nagmumungkahi ang teorya sa hinaharap na potensyal na papel ni Feitan sa mga sumusunod na arcs ng kwento ng Hunter x Hunter. Habang patuloy na umuunlad ang serye, ang mga traumang nakaraan ni Feitan, mga panloob na laban at mga alyansa na maaaring lumabas sa harapan na umuhubog sa takbo ng mga pangyayari sa mga hindi inaasahang paraan kung ang mananatili siyang matatag sa miyembro ng Phantom Troupe o magsisimula ng isang paglalakbay ng pagtuklas ng sarili at pagbabago. Ang karakter ni Feitan Zoldyck ay nangangako mananatiling isang nakakagigil na enigma, nagbibigay ng inspirasyon sa mga fan na magtalakay at magpakalikot ng mga teorya sa mga susunod na taon. Isa pang teorya na nabasa ko na si Feitan ay isang half-Zoldyck, ang anak ni Kikyo bago siya makilala ni Silva. Di ko alam kung may katotohanan ito, hindi ito walang basehan. Pero sa tingin ko may pagkakataon na magiging totoo ito. Ito ay isa sa mga ebidensyang sumusuporta sa teoryang ito. Si Kikyo ay mula sa Meteor City. Galing ito sa official databook. Ang sadistang ugali ni Feitan ay katulad ng kay Kikyo. Sinabi din ni Kalluto na sumali siya sa Phantom Troupe upang bawian ang kanyang kapatid. Si Killua ay walang koneksyon sa Phantom Troupe kaya mahirap makita kung paano ito makakatulong sa kanya kung si Killua ang tinutukoy niya. Mas may saysay kung ang kanyang tinutukoy ay talagang si Feitan, lalo na't sinabi niyang hindi niya pinapansin kung gaano katagal ito tatagal. Kaya marahil ay gusto niyang maging mas malakas, patayin ang ibang miyembro ng troupe at buuin si Feitan. Ang susunod naman ay mahal ni Kalluto si Kikyo, kaya't posible na ito ay misyon na ibinigay sa kanya ni Kikyo na ina ni Feitan. At ang susunod at panghuli, ang pagkuha kay Feitan sa paraang ito ay magiging tugma sa paraan kung paano gumagana ang pamilyang Zoldyck sa mga pamilyang bagay. Tulad ng ating nakita sa arc ni Alluka, ito rin ang tanging paraan dahil hindi kailanman pumayag si Feitan na umalis sa Phantom Troupe. Kung nagustuhan mo yung video nito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.